Ito, masakit. Konti. Ibig sabihin, may sakit ba
Uy, sige na.
Saan ako papasok?
konti.
Doon, doon sa bahay niyo na, sa inyo. Doon ka sa terrace.
Ito.
O kaya mo dyan.
Simulan ko na lang.
Ang kulit talaga nito.
Ano ko lang Sabihin
Yun na oh.
O, doon sa, sa terrace ka na lang.
Sa
Paris yun.
Kung sino ka man gumagawa.
May pinto. Doon sa inyo, doon kahit doon ka na lang.
Gusto maluwag? Gusto ko nakatakutan sa impyerno. Pasok.
Wala mamaya.
Baklas. Baklas mula ulo hanggang paa. Puh! Baklas mula ulo hanggang paa. Alimatam. Puh! Alimatam. Puh! Baklas, baklas. Alimatam. Puh! Ikaw na gumagambala dito? Ha?
Oh.
Ha? Ha? Ikaw na gumagambala dito? Alimatam. Puh! Busog! Puh! Sator! Puh! Baklas, baklas. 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 Puh! Baklas, baklas. Mula ulo hanggang paa. Mula ulo hanggang paa. Mula ulo hanggang paa. Puh! Ikaw na gumagambala dito? Ha? Sagot! Puh! Ikaw na gumagambala dito? Ha? Puh! Bilis! Sagot! Alimatam! Puh! Baklas, gagaling na to? Gagaling na to? Gagaling na to?
Oh.
Gagaling na to, ha? Anong elemento ka? Puh! Anong elemento ka? Anong elemento ka? Puh! Ha? Papagalingin mo na to, ha? Gagaling na to ngayon?
Lagyan po natin.
Gusto! Puh! Gagaling na to ngayon, ha? Gagaling na to? Puh! Papagalingin mo na to ngayon? Anong elemento ka? Puh!
Bata.
Sagot.
Sagot na kasi.
Puh! Alimatam! Puh! Bilis, baklas. Mula ulo hanggang paa. Gagaling na to? Gagaling na to?
Oh.
Ha? Ano elemento ka? Puh! Ano elemento ka? Ano elemento ka? Lupa? Puh! Ano naging kasalanan nito sa'yo? Ba't mo ginagambala to? Puh! Ha? Wala. Ha? Liwanag, dilim. Liwanag, dilim. Ha? Dilim. Dilim? Ha? Ba't mo ginagambala to? Puh! Ha? Ba't mo ginagambala to? Titigilan mo na to?
Mm.
Ha? Ha? Ilang buwan mo nang ginagambala to? Puh! Ilang buwan na? Ilang buwan na? Ha? Ilang buwan mo nang ginagambala to? Sagot! Puh! Ha? Ha?
Puh! Gagaling na to ha. Yung likod niya, yung likod niya.
Hmm.
Yung likod niya, tsaka balikat. Bilis! Bilis! Puh! Bilis! Bilisan mo. Bilisan mo. Bilis! Puh! Alimatami! Puh! Gagaling na to ngayon ha. Ha? Ilan kayo? Ilan pa kayo? Araw. Puh! Ano? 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 Papasok ka? Puh! Napapasok ka? Ha? Puh! Gagaling na to ha? Papagalingin mo na to ha? Ilan kayo gumagambala dito? Ikaw lang. Papagalingin mo na to ha? Kada kailangan mo,
Ano?
San Beatriz, Ahmed, Atan, Puh! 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 Ano ba yung ano sa kanya din? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Sarili. Kasama kasi sila trabaho.
Amen. Balik sa katawan ni Rio. Alam mo nangyari sa'yo? Ha? Alam mo nangyari sa'yo? Hindi. Ayan, tunay na pumasok po sa kanya yung gumagambala sa kanya. At uh, duwending itim po to. Shout out po sa kay Apo Chalyn, kay Apo Rap, kay Apo Nel, kay Pumayka, sa Team Supremo ng Bacolod at sa bumubuo ng Team God's Way. At <clears throat> kay San Gabriel. At kay Mama Ligaria. Salamat.